Magandang buhay mga katropa. So ngayon nga ang ating update ng ating renovation, ng ating house renovation, kitchen and living room. So ngayon makikita nyo, wala na yung mga braces, yung mga nakaharang dyan. Yan dahil nagkabit na sila ng beam. Ang purpose kasi nung mga nakaharang dyan, nakita nyo yung para suporta kasi kakabit nila ito. Ayan o. Nakikita nyo yan na yan ang beam na kinabit nila para suporta, para hindi bumagsak yung bubong. Nilagyan din nila ng haligi dyan sa may tabi. So ngayon maluwag na siyang tignan. So ngayon medyo magulo pa ang ating loob ng bahay. So ngayon makikita nyo na kung gaano na siya kaluwag. Kasi dati dito ay may wall. Yan. So papakita ko sa inyo ang itsura dati ng bahay na ito.
So ito nga mga katropa, ang dating itsura ng bahay na ito. Tignan nyo, yan. Ito ang kitchen. Makikita nyo, talagang masikip siya dahil may wall siya. At ito naman ang living room. Yan. Yan ang living room. Makikita nyo, yan ang wall na nagko-cover doon sa kitchen. Kaya masikip tignan. So ngayon ay aalisin natin dahil gagawin ng open concept. Ay, inalis na pala. So magiging talagang open concept na siya. So yan mga katropa, kita nyo naman ang itsura niya ay talagang old style pa. At ito naman mga katropa ang toilet dito sa taas. Yan, talagang papalitan din yan.
So ayan mga katropa, at nakita nyo na kung ano dati ang itsura ng bahay na ito. At ngayon nga ay sobrang luwag niya na, tignan nyo, di ba? So maganda na siyang tignan kasi open concept na ang kanyang dating. Kumbaga wala na yung wall na nakaharang. So ang mangyayari niyan, ito pa rin ang kitchen. Diyan yung mga cabinet. So antayin natin kung ano ba ang magiging itsura ng ating bahay na ito. Yan, dahil magulo pa, dahil under renovation pa.
So, salamat mga katropa. Hanggang dito muna uli. Bukas ay mag-upload uli ako ng panibagong update para dito sa ating house renovation. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all.